Asa na, asa na? <laughs> Pre, pang Facebook to ah. <laughs>
O ano?
Ay, syada.
Pala eh. Hindi ka magtanong nga ba ba't sino namin kung hindi ka sinusuko?
Wag,
Ilan na na yung ilang beses nyo nang ginawa yan?
wag kayong ganyan.
Bakit?
Ilang beses nyo nang ginawa ako na pabayaan ito maglinis?
Pinaba?
Hindi ba natin obligasyon to? Obligasyon natin maglinis. This is obligation every morning.
Bakit ikaw pa eh, leader ka, wala ka namang kwenta? May kwenta ka ba leader?
Bakit?
Oh.
Bakit? Ano ba problema mo? Marunong ka ba magsulat?
Problema mo.
Ikaw mag-leader, ikaw yung magsulat.
Woo!
Hindi ka nga marunong magsulat. Ang yabang mo.
Hindi ka naman, hindi ka naman kasi, hindi mo naman alam ang obligasyon mo.
Wala kang problema sa...
Marami ng tao rito nagagalit na sa'yo, hindi lang sila nagreklamo ah.
Ay, sus, iba ko sa'yo ah.
Bakit di ka magtanong?
Dalawa pa kayo.
Ano? Huwag mo akong idamay, ha? Huwag mo akong idamay.
Mamaya.
Hindi tayo na ano.
Gusto nyo?
Hindi tayo na ano. Ikaw, huwag mo damay. Ba't ako sinasama? Kaya nga, hindi mo ko sinasama.
Hoy, huwag kayong mga pasikat. Syada.
Ikaw may problema sa akin.
Malayo, ayun, nalulubat tuloy.
Saan mo nila, transfer? Ano? Pinas na nagdadala. O, sino ko?
Sabihin mo bakit may mali na?
Sabihin mo, tanong mo. Para mailabas natin sa sama ng loob namin sa inyo. Ano ba? Wala namang silbi ang lintik.
Ah, muskila.
Salita.
Mamaya, walang manager.
Jalan tulo.
Bahan mo ron.
Ah.
Paglinis, napakapakita bagay lang yan.
Yabang-yabang, hindi nga marunong magsulat. Gusto mag...
Ano mo?
Pinagmamalaki yung pagsusulat mo.
Gago. Malaki mo. Ang yabang mo.
Ikaw, alam ko lang hindi.
Nagtatawag ka pa tanga eh. Ikaw ang tanga eh.
Ano, ano?
Ikaw ang tanga eh. Tagal-tagal mo na nagtatrabaho rito, nababaklag ka pa.
Ano, ano?
Ay, shad.
Kakalitik ka. Kakangin ka na. Iba ng isip ko, nasa Pinas ka lang eh. Pinuha ka rin. Papangit mo yung pangit mo yung ugali mo.